Zero budget ngayong ODA, yung mga foreign assisted projects na dapat may counterpart na budget dito sa Pilipinas. Zero ha? Inilipat sa iba. Oh, tanong nga natin nasaan na yung pera na yan. Noong 2025, again, yung 2024, 27 billion. Siniro nila. Ngayon, 18 billion worth of insertions for 2025. Yet, ang tanong ni Chel Diokno, ilan? Ilan ba ang, kasi ganyan magtanong Chel Diokno, mga kababayan. Ilan ba ang proyekto ng 2016 hanggang 2022? Akalain niyo yan, mga kababayan. Di ba? Oh. So, anong ibig sabihin dito, mga kababayan? Tanga lang ang hindi makaintindi intindi dito sa ginagawa ng House of Representatives, mga kababayan. Kasi dito pa lang, ha? Alam na, kitang-kita na. Ito, patuloy pa natin kasi yung paborito nating pastor, papasok pa dito.
Committee with the information of how many, where, and how much each of these projects were that were awarded during the from 2016 to 2022?
O, di ba? Buti na lang sana kung 2016 to
Yes, Your Honor.
Yes, may we ask, Mr. Chair, that be submitted.
2025.
Kaya po ninyong mai-submit yan na by tomorrow?
Your Honor, mukhang mahihirapan po.
How many days do you need then?
Mga 5 days po.
Thank you. Just one more, if I may, Mr.
Mr. Chair.
Chair.
Ayan, pasok na paborito natin, mga kababayan.
May I be recognized for just one? Just related to the question of Congressman Diokno.
The only begotten son of Comelec.
Wait, can you finish na lang po? I think you're almost done, ano? Congressman Diokno.
Well, I have no more questions of Mr. Discaya. I just have one or two questions of Mr. Lubiano, if I may, Mr. Chair. But perhaps if the Congressman Abante would like to.
Last question na po siguro, Congressman Diokno.
Mr. Lubiano po, nandito po ba siya?
Two things, just two things, Mr. Chair.
Sige, two things na.
Una, Diniscuss po ni Congressman Diokno that Discaya is only involved sa flood control.
Ay, tara, pakinggan niyo, mga kababayan.
When Mr. Discaya is not only involved in the flood control projects, but in many projects since the time of President Arroyo. Am I right, Mr. Discaya?
Yes po, Your Honor.
Lagi.
Let me ask you, how many projects? Because you forgot to mention, you mentioned Noynoy, you mentioned GMA, you forgot to mention Duterte during the time of Duterte, which ikaw din ay contractor. Am I right?
Bobo pala, mga kababayan.
Yes po, Your Honor.
So how many projects
Bobo pala to sa Abante talaga. Sa sinabi na nga, tumatanggap na siya ng project mula kay Pinoy, mula kay Arroyo, Pinoy, hanggang ngayon. Eh kasi porket hindi na i-mention si Duterte, Oh, nagalit na si Abante, mga kababayan. Oh, ito, punta, balik na natin.
Did you do? Not only flood control projects, ha? How many projects did you do during the time of the previous administration and how many years?
Aba, bobo talaga, mga kababayan. Kinumpirma pa talagang pagkabobo. Tinanong na ni Chel Diokno, di ba? Sinabi na nga magbibigay siya 5 days after ng data kung ilan yung mga proyektong natanggap niya noong 2016 hanggang 2022. Ngayon, tinanong pa ulit ni The Only Begotten Son ng Comelec. Kabobo. Saan bang utak nito? Natutulog yata ito, mga kababayan. Planeta kaya? Anong hearing? Anong planeta? Sa planeta kaya ito naka-attend ng hearing, mga kababayan? Si Abante. Di ba? Tingnan, di ba? Tingnan, tingnan ninyo.
Your Honor, okay lang po ba? I-collate ko po yung mga documents po.
Oh, di ba?
Nung list ng mga projects.
<laughs>
Hindi po masyadong ma-identify sa ngayon lahat.
Sige po, we will confront you with the documents in due time. Thank you.
Oh,
Mr. Chair, you could be able to produce to us and give to us the documents, but we just would like to find out by estimate how many projects, because we have been talking about, ano eh, we are only focused on 2022 eh. We would like to find out, as Mr. Discaya has admitted, Mr. Chair, that he has been a contractor since the time of President Arroyo.
Tama na natin dyan, mukhang nakakahawa itong kabobohan ni Abante, mga kababayan. Pero anong pinapakita natin dito? Anong gusto nating maintindihan dito, mga kababayan? O, ito nga, tanong, sagutin na natin yung unang katanungan natin. Chel Diokno, pahiya nga ba dito? Well, honestly, mga kababayan, pahiya siya dito. Bakit? Unang-una, abogado siya. Pangalawa, miyembro siya ng Akbayan na nagsasabing they are for accountability. They are for justice. They are for good governance. Di ba? Sabi nga nila, sila lang ang matuwid. Dahil miyembro sila ng Matuwid na Daan ni PNoy. At sila lang din yung kulay rosas ang bukas. Kasi under sila kay Leni or oh, Kakampink nila si Leni, mga kababayan. Pero ano nangyayari ngayon? Anong lumalabas dito? Di ba? Tinanong, sinabi ni Discaya, nag-umpisa na siya since Arroyo hanggang ngayon. Ikaw, Chel Diokno, kung ikaw ay totoong para sa accountability, justice, good governance, at ano pang fake na mga, anong tawag nito? Pagkaipokrituhan nyo dyan, Bakit hindi mo tinanong? At least naman lang para hindi magduda yung taong bayan. At least tinanong mo naman lang, oh, sige, sa time ni Arroyo hanggang ngayon, bigyan mo kami ng data kung ilang proyekto at magkano ang natanggap mo from Arroyo, from PNoy, Duterte to Marcos. Di ba? At least naman lang para nagmumukhang fair siya si Diokno. Pero anong focus dito? Eh di Duterte pa rin. Oh, klarong-klaro. O pumasok pa itong bobo na Abante na mukhang galing natutulog, mga kababayan, natutulog sa ibang planeta, inulit lang ang tanong ni Chel Diokno. O, di ba? O. So dito natin makikita, mga kababayan, alam natin na ano ang takbo ng hearing sa Congress. Di ba? O. Kasi nga, naglabas na ng pangalan doon sa hearing eh, sa Senate. Tapos, oh, pangpatay sunog, pinapasok si Tito Sotto, kaalyado ni PBBM, na nakinabang sa makinarya ni Martin Romualdez nung last election, pinapasok si Ping na ganun din, <clears throat> na ganun din. Oh. Kapartido ni PBBM, nakinabang din sa makinarya ni sino nito? Tamba. Ano ibig sabihin niyan? Pangpatay sunog. Oh, dito natin makikita ngayon na itong hearing ng Congress directed towards Duterte. Okay? Ito ngayon, punta tayo dito kay JV Ejercito, mga kababayan. Kasi, oh, magkumpare naman itong si Tito Sotto at si Tamba, mga kababayan. Si Chiz, di ba, magkaalyado yan sila bago mag-eleksyon. Hindi lang naging good dog si Chiz nung mayroon ng impeachment laban kay VP. Oh, sumusuway na si Chiz, mga kababayan. Kaya, kailangan ng tanggalin. Di ba? So, ito ngayon, mga kababayan. Dito, may sinabi dito si JV Ejercito. Ito, pakinggan natin.
To be honest, it's with a heavy heart, no? Ako yung huli pumirma for a change in leadership kasi ako yung part ng leadership ni Senate President Escudero and he entrusted me and maganda naman ang ano na aming trabaho. Kaya lang, I think we ano eh, we have to quell the fires na siguro, no, in both houses kasi yung mudslinging, yung demolition job on Senate President Chiz, si Majority Leader Joel, I think it's affecting already the institution. So, parang yun na lang yung ano natin na decide, that's what we decide na was to save the institution kasi naapekto na, hindi na tinitigilan din ng demolition job against SP Chiz and Majority Leader Joel.
Ano po ang mga hihingin niyo sa
Oo. Anong ibig sabihin niyan, mga kababayan? Anong sinasabi dito? O kung babasahin ninyo yung sinabi dito ni JV Ejercito, mga kababayan, maintindihan ninyo at makikita, makukonekta ninyo na itong si Tito Sotto at si Tamba, mga kababayan, mayroon itong plano dito. Okay, since nakapasok na itong si Tito Sotto, mga kababayan, itong lahat ng investigasyon ng flood controls, kung sino mga politikong kumita dito, wala na po tayong maasahan dito, honestly, mga kababayan. Sa totoo lang, oh, sasabihin ko na yan dito, mga kababayan, wala na tayong maasahan dito. Most likely, kung mayroong mapaparusahan dito, makikita natin dito, itong mga DPWH at mga contractors. No, parang Napoles 2.0 ito, mga kababayan. Bakit ito? Ha? Ang rason ni JV, pinalitan nila si Chiz with a heavy heart daw, sabi niya. With a heavy heart at heavy pocket pala, mga kababayan. Mukhang nakalimutan niya yung linya na yun, ah. With a heavy heart at a heavy pocket, mga kababayan. Kasi baka malaki talaga, mga kababayan, na mahirap tanggapin. Ha? Or mahirap tanggapin, mahirap hindian. Oh, yan. Mahirap hindian sa laki. So kaya with a heavy heart and a heavy money, a heavy pocket, pumirma siya sa change leadership. So anong sinabi niya dito? Ako na-disappoint ako dito kay JV Ejercito, mga kababayan. Ano sinabi niya? Kasi nga raw, ongoing yung mudslinging ng Congress at Senate. Di alam naman niya na demolition job yung ginagawa ng Congress kay Chiz, at kay Joel Villanueva. Ha? Pero, ang solusyon niya ay palitan si Chiz to save the institution, mga kababayan. Sa tingin nyo, tama kaya yan? I-comment nyo nga dyan. Oh, sa mga nanonood dito, again, simple lang. Action, again ha, nagmudslinging, nagbabangayan. Mayroong demolition job sa Senate. Sa Senate President. Which is, alam naman natin kung bakit, di ba? Oh, pero ang solusyon ni JV, pumirma siya, sumang-ayon siya dito kina Tito Sotto na palitan itong leadership ng Senate para matigil yung mudslinging at demolition job ng mga senador.
Tama kaya yan? Kasi anong ibig sabihin nito, mga kababayan? Ha? Again, yung goal niya ay matigil yung bangayan ng Congress at Senate. Pero ang solusyon niya, pinalitan yung leadership ng Senate. Sa tingin niyo ba titigil yung Congress kasi nagbago na ng leadership? Titigil yung Congress, mga kababayan, kung ang direksyon ng Senate ay magbabago. Diba? Kasi, eto ngayon. Oh. Nandun na sana yung Senate, papunta na sana sa mga hinihintay ng taong bayan na lalabas yung mga totoong nakinabang dito sa din nagbago. At since nagbago yan, most likely, magbabago yan, magbabago ang direksyon yan, isasang-ayon ang direksyon ng Senate papunta dito sa kung saang direksyon yung Congress, mga kababayan. Again, balikan natin yung videos kanina, yung mga katanungan ni Chel, yung mga katanungan ni Congressman Abante. Saan papunta? Anong direksyon? Di ba direksyon sa mga Duterte na naman? Imagine niyo, 2022 hanggang 2025. O, sabihin natin 2024, 2025. Talaga, nagkagaguhan dyan sa insertions ng mga congressman. Yet, ang tanong mo, 2016 hanggang 2022? Ngayon, kayo mga Kakampink na nagsasabi na kayo ay for good governance. Ngayon, sasabihin nyo ngayon sa harapan namin na itong si Chel Diokno ay talagang for accountability at good governance. Na tinatanong niya ngayon, 2016 lang hanggang 2022. So, klarong-klaro ito, mga kababayan, na ang direksyon ng Congress ay i-crucify itong mga Duterte, mga kababayan. Sa madaling sabi, yan po ang klarong direksyon nila. At since ang Senate ang nagpalit dito, ibig sabihin, mga kababayan, itong Senate ang nag-a-adjust dito sa direksyon ng Congress. So expect tayo, mga kababayan, sa darating na araw or na mga susunod na mga linggo, sa kanilang pagpatuloy dyan sa hearing na yan, expect na tayo Duterte lahat yan. O, expect na tayo na yung sasabihin nila dyan ng mga resource person, lalo na yung mga ano ha, kasi ito mga district engineers, mga empleyado ng DPWH, of course natatakot yan kasi ano yan eh, parang mga low-key yan eh. Di ba? Kasi hindi sanay yan sa politika na nagbabangayan, nagsisiraan. Kasi may mga kilala din yan, may mga ano.
Hindi sana yan. Mapapahiya yung kanilang pamilya, yung mga anak nila. Most likely, yung iba dyan, bibigay talaga. And most likely, magsasabi talaga yan ng mga Duterte talaga. Kaya expect na tayo. Yan yung direksyon. Yan yung direksyon dyan, mga kababayan. Ang problema nito, eh, dito sa mga sumuporta sa change of leadership, ha, okay na lang sana, mga kababayan, kung ang Congress ang nagpalit kasi lumabas na yung pangalan, ang dami, 17, including Speaker and Appropriations Committee Chairman. Yung mga matataas na ranggo dyan sa House of Representatives. Okay lang sana kung ang Congress ang nagpalit ng leadership. So may expect pa natin na sasang-ayon yung direksyon nila doon sa direksyon ng Senate. Pero ang problema, ang Senate yung nagbago. So ang gusto ng Senate, ang plano ng Senate is sasang-ayon doon sa direksyon ng Congress. Yun nga kasi, para matigil yung bangayan ng dalawang institusyon. So ito yung plano ni Tamba, mga kababayan, at ni Tito Sotto. Di ba? So na-compromise dito, mga kababayan, yung totoong accountability at good governance. Oh, imagine niyo yan, mga kababayan. Again, ako, disappointed talaga ako dito kay JV Ejercito, ha. But anyway, bago natin tapusin, sa mga Kakampinks, congratulations nga pala dahil kay Senator Risa, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, pinatunayan ninyo, congratulations sa pinatunayan ninyo na yung mga sinuka ng mga DDS na si PBBM, na si Bongbong Marcos, o, di ba, mga DDS bumoto kay BBM eh. O kasi akala nila, nasa matinong pag-iisip eh. Yet ngayon na na-discover nila, of course, yung mga DDS nagsisi, talaga makikita mo, nag-iisip sila sa kapakanan ng bansa. Nakikita nilang hindi maganda ang takbo ng bansa, ayan, sinuka si PBBM. Again, congratulations sa tatlong ito, sa Risa, Bam at Kiko, pinatunayan po ninyo sa lahat ng tao, lalong-lalo na sa mga DDS, na mayroon ng bagong unity team. Ito ng Unipink na, mga kababayan. Yung ayun nga, yung sinuka ng mga DDS ay kinain ng Kakampink.
Okay? So comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Again, live po tayo ngayon sa ating channel, ha. Oy, may nag-comment dito, oh. Russian, Yan Licarte, nabudol kami, oh. Pero okay lang yan, sir or ma'am ba to? Sorry ha, pero ma'am, okay lang yan. Huwag kang mag-alala. Anyway, ganyan naman talaga. Minsan nagkakamali tayo sa desisyon. Pero ang importante dito, na-realize ninyo na nagkamali kayo. At ngayon, may action kayo na, anong tawag nito? May gusto kayong gawin para magbabago ito. Ang problema, yung ibang grupo, sila pa una mismo na, "Ah, huwag niyo iboto yan, huwag niyo iboto." Oh. Ngayon, na sinuka na ninyo, kinain naman nila. Eh di sinong tanga ngayon, di ba? Oh, yan yung problema dito. Again, pinatunayan yan ni Risa, Bam, at Kiko Pangilinan, mga kababayan. So, okay. Expected na natin na ito, walang maparusahan dito. Kahit lumabas na yung pangalan ni Tamba at ni Zaldy Co. Kasi yung mga senador diyan ay na kay PBBM na po. Kontrolado na yan ni Tambi, mga kababayan. So, okay. So again, dito na lang po muna tayo. Huwag po kalimutan na i-share itong videos natin. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magkikita tayo sa susunod nating live stream, mga kababayan.